Tapos, yung isa na nakaputi na babae na nasa tabing dagat.
Oh, gabi, boss. Ah, yung nakaputi.
O, asawa ko yan ha.
Ay, patay. Mali ako. Oh, hello, boss.
Ano, nagawa mo ba yung pinag-uutos ko sa'yo?
Oh, nandito na ako sa area.
Oh, yung nakaitim ha. Yung mataas sa buhok na nandyan sa tabing dagat.
Copy, boss.
Kapatid ko yan.
Ay, patay. Magandang araw sa inyong lahat, no? So, ngayon mamigay ako ng isang brand new cellphone kasi yung dati hindi man wala man nag-claim sa ating ibigay. Akala siguro hindi ito legit. Pero ito yung legit guys ha, Suson TV page. So ibigay ko lang sa iba yung cellphone na iparapol ko. Pipili ako ng ibang pangalan para mabigyan natin ng cellphone, ng brand new cellphone. So yan lang guys. Thank you.
3.
<laughs> May nakita ko guys. Yan, tingnan yung helicopter nila guys. Anong nangyari ng helicopter? <laughs> Itinali mo sa dingding. <laughs> Nakaganon-ganon na. Sagutin mo man to. Sagutin mo na to.
Ano na naman yan?
Oh, ano nga bang Tagalog sa you can go?
You can go?
Oh.
Umalis ka na.
Oh, okay. Salamat.
Uy! O bakit? Saan ka punta?
Alis na. Sabi mo, umalis eh.
You can go. Umalis, bumalik ka dito, uy!
Hoy! Akin na nay! Meron ba kayong magic sarap?
Wala. Bitsin lang, bitsin.
Wala na.
1, 2, 3, start.
So yun guys, oh. Ah, nakakasahod na kami. Nakasahod ba to? O sahod-sahod lang. <laughs> So mag-comment kayo, may papahulaan ko sa inyo. Ah, anong taon ako ipinanganak? Ah, kung sino nakaalam diyan, mag-comment kayo sa comment section at bibigyan ko kayo ng 1,000 pala. Hindi 100. <laughs> Oh, mag-comment lang kayo sa baba. Thank you guys. Budget ko ng pira kasi para ibigay ko sa mga tambay na hingin man tuba. <laughs> May pira na. Takbo!
Inom sa niya ibon.
Ka, so na yun. Uy! <laughs> Lumaki man. <laughs> Tidak, makapasok na.
Balik ko.